Welcome to my YouTube ulit guys. So mamimigay tayo ng five hundred pesos guys. So ang kailangan ko lang naman guys is uh, ang mabi ang kailangan ko lang naman mabibigyan natin guys is gusto ko guys, uh, ang mabibigyan natin guys is walang pangbaon guys. So so sana guys uh, mag-comment kayo dito sa ating video guys at mamimili ako kung sinong mabibigyan natin ng ating ating um, ating five hundred pesos GCash guys. So mag-GCash ako guys. So yan, abangan nyo yung ngayong uh, March fifteen guys. Mamimigay ako ng five hundred guys at kung sino man yung mapipili ko guys, please uh, mag-message tayo dito sa ating YouTube guys. Mamimigay ako guys, ha? Tandaan nyo guys, mamimigay ako. So sa mga gustong siguro guys, uh, sa pipili ako guys yung mga uh, yung mga walang-wala talaga guys na walang pambaon sa, sa school nila guys. So mamimili ako guys. five hundred to guys ha, five hundred pesos guys. So mag-comment down below guys uh, kung sino man yung makakatanggap guys ng five hundred pesos guys. Uh, abangan nyo yung next video natin guys para sa five hundred pesos guys. Yan, abangan nyo yun. So kung sino man yung napili ko guys, so mag mag-comment na kayo guys ha, mag-comment na kayo guys habang maaga pa guys. Abangan nyo, abangan nyo yan ha. Magbibigay ako ng five hundred pesos sa mga uh, uh, ang gusto ko kasi mabibigyan guys, yung mga walang pangbaon sa school guys. So yan yung ano natin, yan yung yan yung gusto kong mabibigyan guys. So, walang pangbaon sa school. Yan. So abangan nyo yan, ang abangan nyo yung ating YouTube channel guys. Kasi mamimigay tayo ng five hundred pesos. So manood na kayo dito sa ating YouTube channel guys. So wala namang wala namang problema guys eh. Pag may ano kasi guys, pag may pera kasi tayo dito guys, mamimigay tayo guys eh. Wala pa tayong pera, konti pa lang yung pera natin dito sa YouTube channel guys eh. So antayin na lang natin guys, dadami yung pera para mamimigay tayo ulit guys. Hihintay na lang guys, um, di ko alam guys kung malay mo umaabot ng, di natin alam guys kung kasi Kunti lang yung nanonood sa channel natin guys. So, balang araw guys, dadami din yung ano natin guys. Ah, dadami din yung dadami din yung mabibigyan natin guys ng pangbaon nila sa school. So, tara na at let's have fun guys. Pag may pera yung pag may pera YouTube, maganda. Pag wala, okay. So, habang tumatagal kasi yung channel natin guys, nag, uh, dadami din yung ano natin, dadami din yung views natin guys. So, mag-subscribe na kayo guys habang mag-subscribe at manood dito sa ating YouTube channel guys, kasi uh, always tayong mamimigay guys, always tayong mamimigay dito sa ating YouTube channel guys. Ngayong araw na to guys, ngayong araw guys, ginawa ko tong video na to guys. And then after March fifteen guys, yun, na, nakapili na ako. Hintayin nyo na lang guys yung another, another video ko guys na kung sino man yung mabibigyan ko guys. Basta mag-comment lang kayo dito sa ating YouTube channel guys, mamimili ako. Ha? At mag asahan nyo yan. Kala nyo hindi, hindi ko nagbibiro lang ako. Totoo to guys. one hundred percent totoo po. Totoo to. Pag-GCash guys. Pag-GCash ako sa inyo guys. So, madali lang guys. Mag-comment lang kayo guys. Tapos, or i-message nyo ko sa Facebook page guys. Para makausap ko kayo guys. Pumunta kayo sa Facebook page namin guys at i-message nyo ko guys. Para alam ko guys kung sino mabibigyan namin guys. Or magre-reply ako sa mga comment nyo kung, kung sinong mabibigyan natin guys ng five hundred pesos guys. Yung, yung walang-walang pambaon guys ha, yun yung kailangan ko guys, mabigyan natin ng, ng five hundred pesos. So maraming maraming salamat nga pala guys sa mga nanonood. Ulitin ko guys, maraming maraming salamat nga pala guys sa mga nanonood dito sa ating YouTube channel guys. Uh, masaya na ako guys para sa inyo guys. Super saya na ako guys. So maraming maraming salamat guys. Thank you.